Mga kababayan, magandang araw at nandito ngayon ako sa simbahan ng Angat, ang Santa Monica Parish Church na itinayo ng 1,700. Di bale, ito siya, papakita ko. Di bale, katabi siya ng Colegio de Santa Monica de Angat. Yan. Ito yung simbahan. Ayan, yan, yan. Yan. Yan yung simbahan. Ang simbahan na to ay ang pinakamatandang simbahan sa, yan, ang pinakamatandang simbahan sa Bulacan. Di ito ang sinunod ko. Sa totoo lang, pinuntahan ko na to nung nakaraan pero hindi ako naglagay ng mga kung ano-anong mga detalye, ganyan. Pero ngayon maglalagay ngayon ako. Di bale, susubukan kong pakita yung loob ng simbahan, pero yung labas mapapakita ko na ngayon. Ayan, panoorin natin at maligayang pagbalik sa aking bike vlogs.
Ang gusaling bato na ito nagmamalas ngayon ay sinimulang itayo noong 1758 at natapos noong 1773 sa pamamahala ng paring Agustinong si Reverendo Gregorio Guinea. Ito ang isa sa ika-6 na pinakamatandang simbahan sa lalawigan ng Bulacan. Nagmamalas ang gusaling ito sa wangis ng gusaling Barok, at mayroon itong pintura na wangis sa simbahan ng Sistine sa siyudad ng Vatican. Karagdagang kaalaman mula sa siyudad ng Angat. Ang Angat ay dating sakop ng Quingua na ngayoy Plaridel. Noong ang Angat ay humiwalay sa Quingua, sinakop ng Angat ang Norzagaray at ang Diarte o Doña Remedios Trinidad.
Humiwalay ang Kasay na ngayoy Norzagaray noong taong 1857 hanggang 1860 sa pamamagitan ni Gobernador General Fernando de Norzagaray y Escudero. Humiwalay sa Angat ang Diarte noong Setyembre 13, 1977 sa ilalim ng pamumuno ng dating Pangulong Ferdinand Marcos.